Masanay ka na, Farrah. Dahil simula ngayon, ito na ang mukhang makikita mo tuwing haharap ka sa salamin.
Iba rin pala ang pakiramdam. Malaya nga ako pero nakakulong naman ako sa taong hindi ko gusto. Pero okay na rin. Kesa naman makulong ako sa kulungan. Hindi bagay sa akin.
At ikaw naman, tunay na Lucy. Ikaw naman ang mabubulok ngayon sa bilangguan.
Oh. <laughs> Ay.
Love, okay ka lang ba? Ba't tumatawa ka? Okay ka lang? Tumatawa ka eh. Ba't ka tumatawa?
Ah, masaya lang ako kasi nandito na ako ulit. Kasama ko na kayo.
Love, I'm so glad. I thought I lost you. Anong gagawin ko kung wala ka? You're the light of my life. Hindi ko alam kung saan ako pupunta dahil ang dilim. You saved my life. Love, you're my soulmate. I love you.
Daddy! Pwede ko rin po ba i-kiss si Mommy? Miss na miss ko na rin po siya eh.
Um, miss mo na si Mami o yan? Miss ko na rin siya. Sige, kiss mo siya.
Mm, I miss you too, anak.
Jessica, uh, magpapahinga muna, Mami, ha? Doon ko muna sa labas. Pupuntahan kita mamaya, ha? Okay.